Hi guys. For today's video guys, ay nandito ako ngayon sa
Bukid.
Sa bukid. Nandito ako sa dumalaw ako sa dalawa. Ito. Ayan o.
<laughs>
Just Just tsaka si Mamang. Ano si Just Just oh. Nanikil lang bukog sa kakiat. So naday meron dire sa among payag-payag guys, no. Ah. Nami dire. So itour muna ako dito guys sa kuan kilid-kilid garden.
Yung payag na Guba.
Hindi na pakita nga top kay makita ang dunot.
Yung payag na
So, dire ko guys sa luyo. So dito tas luyo nga bahin guys. Mo na yung balay nga napalit guys. Pero na kayo. So itour ta mo dire sa garden. So dara guys oh. So nana siya daan tanom nga langka na kamunggay. Napa siya ay mga daghan na siya mga tanom. So mao ni siya dire guys, so ang garden sa akong asawa guys oh. Ano, kita niyo? Mo ni garden niya kani. Kani nga bahin. O kani dire oh. Arita. Daghan kay din tanom guys oh. Ani oh. Ni napa oh. Kana mo na yung nakita niyo sa akong video ato miaging adlaw. Na video nga gipasa sa ko akong asawa. Mo ni nakita no. So napoy mais. Oh. Ano? Di ba ang ganda ng ano dito pag dito sa bundok. So ayun yung bahay namin na binili. <laughs> Kasama na yung ito yung katas ng vlog natin guys, no. Pakita ko sa inyo. Ayan. I-reveal ko sa inyo pero yan lang, gilid lang muna. Yan. Simpleng kubo lang siya pero goods naman yung ano niya, yung tawag doon, yung pwede siyang tirahan. So nandito na yung asawa ko at anak ngayon nakatira. Yun. So tutor-tor muna ako dire no. Oh, ayan yung dalawa oh. Ayan oh. Ay yung dalawa. Pagkalo na, pagkalo. Tapos dire guys, oh, napagay daghan diri ko ano. Mo ni kanindot dire sa bukid guys oh. Oh. Napay kuan kaning sitaw. Sa kanipod guys, mga langka. Oh, kana. So instant na no nay kuan tanom mga atong napalit dinhi nga simple nga yuta lah. So diri lang ko to batang video. Salamat.